Hello mga ka-news ko! Sigaw ni na Bullet Jalosjos at Bong Suntay, hindi kami sugar daddy. Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos at dating Congressman Bong Suntay may pahayag na sa pagkakadawit ng kani-kanilang mga pangalan sa isyu ng hiwalayan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ipinaliwanag nila sa isang interview na matagal na raw nilang kaibigan ng aktor. Pero lumalabas na sila ang tinutukoy na benefactor nito sa social media at sa mga blind items na mga batikang komentarista. Kaya minabuti nilang magbigay na ng pahayag tungkol dito. Sabi ni na Suntay at Jalosjos na ten years na nilang kakilala si Dominic dahil sa pagmamotorsiklo. Kagrupo nila ang celebrities na sina Dingdong Dantes, Kim Atienza at Richard Gutierrez na tinatawag nilang Euro Monkeys. Sa isyu naman ng kondo ni Dominic na pag-aari ng isang politician, nilinaw ni Jalosjos na sa kanya ang condominium unit at pinarerentahan niya ito sa aktor. At bilang patunay, ipinakita pa ni Mayor Bullet ang mga resibo ng buwan ng renta ni Dom sa kanya. Paglilinaw ni Jalosjos, actually yung condo totoo talaga yon. Akin talaga yon. At syempre bilang isang barkada, si Dom tinanong ako kung gusto ko itong rentahan. Eh hindi ko naman ginagamit kasi I stay in Dapitan City. So syempre ipaparent natin sa barkada natin for a good price. Ano naman kaya ang masasabi ni Mayor Bullet sa isyu na siya raw ang sugar daddy bilang may-ari ng kondo? Natawa lang ako bakit tumalon yung issue from business sa uh, binahay na eh. Sana naman itong mga nagkakalat that are claiming that they are the batikang journalist, no? Sana naman nag-iingat din kasi they have responsibility to the people na dapat fact-finding. Ang sagot niya, huwag naman daw sanang padalos-dalos sa paghusga. Hindi yung nalaman nila na sa pangalan ko yung kondo, sugar daddy na ako bigla. Hindi ba pwedeng nirent? Hindi ba pwedeng binebenta? Tumalon agad eh. Dagdag pa ni Jalosjos. Samantala, nilinaw naman ng dating congressman na si Bong Suntay ang issue tungkol sa pagreregalo di umano ng gasoline station kay Dominic Roque. Sinabi ni Suntay na naging endorser si Dominic ng kumpanya niyang Clean Fuel na noong kinuha nila ang aktor para maging celebrity driver sa isang racing event. Kung talagang magre-research lang, makikita nila na as early as five years ago, talagang brand ambassador na si Dominic. Ang nakakagulat nga yung pinost pa nilang picture, yung contract signing namin ni Dom na kinukuha siyang endorser. Sabi ni Suntay, wala naman ding katotohanan na binigyan siya ng gasolinahan. Diin pa nito. Si Suntay, tulad ni Jalosjos, ay natawa lang noong una tungkol sa issue. Pero kailangan na raw nilang tapusin ang mga chismis at aligasyon. But at some point, kailangan talaga tumigil and I think these people have to be reprimanded. May consequences din yun, ano?
May batas tayo eh, sabi ni Jalosjos. At mukhang desidido na ang mayor ng Dapitan na magdemanda dahil sa pahayag nito na I will do some legal actions against it. Ano sa palagay nyo? Dapat bang kasuhan ng mga komentarista ng kumikita sa pagbibigay ng mga maling balita? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.